Saan ako makakabili ng legit na lutein gummies? Ako po ay isang babae na lampas 50 taong gulang at ilang taon na akong nahihirapan dahil sa panlalabo ng mata, paminsan-minsan ay tuyo at masakit din. Sa gabi halos hindi ako makakita ng malinaw at nahihirapan akong magbasa ng dyaryo o kahit mag-text sa mga anak at apo ko. Noong nakaraang buwan, ipinadala sa akin ng pinsan kong babae na nasa Amerika ang isang bote ng lutein gummies. Siya ay nagtatrabaho sa opisina at halos 8 hanggang 9 na oras araw-araw nakatutok sa computer, kaya madalas sumasakit at namumula ang mga mata niya. Pero matapos niyang subukan ang lutein gummies, sinabi niya na lumiwanag ang paningin niya, nawala ang pagkapagod ng mata, at mas nakakatulog siya ng maayos. Kaya naisip ko, baka makakatulong din sa akin. At hindi ko akalain, pagkatapos lang ng ilang linggo, lumiwanag na rin ang paningin ko, hindi na malabo sa gabi, at nawala ang pananakit at pagkatuyo ng mata. Ngayon, kaya ko nang magbasa ng Biblia at manood ng TV nang hindi na pinipilit ang mata ko. Gusto ko pa sanang magpatuloy, pero hindi ko alam kung saan makakabili ng lutein gummies na legit dito sa Pilipinas. Sabi ng pinsan ko, dito siya nag-order. May nakasubok na ba dito bumili? Pakiusap, paki-advise naman po.